Ngayon nga ay nandito tayo sa bagong food trip. Kaya tara, isa na namang legendaring food tripan ang natagpuan ko dito sa bayan ng Imus. Ito lang naman yung legendaring Food R Us na ilang beses na yatang nagpalipat-lipat ng pwesto.
Ako si Maria Linda Yo, yung may-ari ng Foods R Us. Ako sa Barangay 5, na medyo maliit lang, may bubong-bubong lang na nakasobra. Tapos doon lang ako nag-start sa bintana ko. Then after 7 years, napalipat pa ako ng Barangay 6. 2000, year 2000 yun. Tapos po, nag 20 years ako doon. Then 2021 po, napalipat na ako dito po sa Plaridel. Ito po ang permanent ko ngayon na location.
Yung mga pinagmamalaki niyo dito sa Food R Us?
Ang maipasasabi ko sa inyo na bestseller ko is Pansit Canton. Lahat na pansit ko, bihon, canton, sotanghon. More on sotanghon po. Then, Mongolian dish and crispy pata. Nagbubukas po kami ng 9 o'clock in the morning. Nagsasara ako ng 8 ng gabi, pero cut off na ako ng 7:30. Ang open po kami ng Monday to Saturday, whole day po yan. Pag Sunday po, half day na lang kami para may pahinga din ang tao ko. Ang exact address ko po ay Dama de Noche, corner Sampaguita Street, Plaridel Subdivision, Barangay 7, Imus, Cavite.
So what's up mga tawista, ngayon nga ay nandito tayo sa may Food R Us. Ito nga yung isa sa mga legendaring food tripan dito sa may Imus, Cavite. Tikman itong kanilang mga pangmalakasang food trip dito. So huwag nating patagalin, hatawin na natin to bago pa hatawin ng iba. Let's go. Bago yon, kasama pa rin natin ang Green Smart Rice Coffee, ang kapeng gawa sa bigas. Stevia na rin ang sweetener neto, kaya pwedeng pwede to sa mga diabetic. At kung di ka naman mahilig sa mga gulay, eh para ka na rin kumain ng mga gulay dito. Dahil nga napakarami nitong, ang daming nakasama dito, lalo na number one yung kanilang barley na enhanced digestion, heart health, and reduce belly fat. So huwag natin patagalin, tikman na natin to. So tikman na nga natin to mga tawista. So meron nga tayo ditong pansit na pampahaba ng buhay. Ayan. Meron naman tayo ditong Mongolian dish. Ayan. Oh. At meron din tayong lechon kawali na pampaikli ng buhay. Kung meron pampahaba, may pampaikli. So huwag natin patagalin, tikman natin to. Ito. Alright. Oh. Ito. Sarap. Ano? Bigas, oh.
So paano mga tawista, hindi ko na nga patatagalin at huwag nyo na rin patagalin, dayuhin nyo na nga itong Food R Us. Hanggang sa susunod na food trip, paalam!
Hataw!